Sa pagkain narito, salamat, O Diyos, sa iyo. Mabuti ka't dakila, Diyos na mapagbiyaya. Amen.
Salamat, Panginoon Diyos, sa bigay mong tanghalian sa amin sa oras na ito. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ito po ang pagkain.
Kunin mo na ito, ah.
Oh. Nabigay ng Diyos po yan na aming pagsalu-saluhan nila Kuya Romy at Ate Dorcas. Mangan tayo, hanapin ing Kapampangan, mangan tana. Ito na. E, may kaya ni Abi, mangan tamu, are.
Ave, Ave, Ave Maria.
Ito nga, dua pa Kapampangan. Hindi ka pa miyesta na lang. Wala sireta yung makibale. Wating, di naman aku makanini, ana, bara takman detang pangulakan mu, ana, e. Gewa na pa pangulakan detang anak na. <laughs> Bana nga takman iniluto mu nung manyaman. Metung ya nga kayabe makanyan kung Romy kanita, iyan e, <laughs> nani kasi lagi mamula kaita.
Okay, na pingaliwan. Sabing mapatakman king bale.
<laughs> Bale ta pangulakan mu, ano e. <laughs> Pangulakan. Gawa na pa pangulakan din, ano. Hindi kasi mapamiru kasi ito e. Ya, pangating piyesta, iting masaldi deng yagkat. Itang nung malamarine kayu. Iyan ya. <laughs>
Ano sa bisita mu, ano?
Pakaragul da na.
Atin kami itong kang kain na. Torta yang yang gagang
alimasag.
Ay, itang gagawang bagok.
Kita rin gagamitan na.
Ay, ah. Kami rin kayo sumay.
Detang gagawan dang bangok.
Alimango nga.
Paro mangalati.
Nanu na sa kaya? Gawa ng torta.
Oo, gagawa ng torta.
Ngut, kaya 30 naman.
Aliwa naman style din kaya ne.
Eh, Kasi tina, tinsiya mu.
hindi na ka. Oo, kasi kaya na rin e. Gule.
Ano itong balatong yan e?
Oo, balatong.
Ay, hindi mo. Sarap. Yan, oh. Lalaki nga niya, no? Nagulahan ako ng gago.
Bakit? <laughs>
Tinuturo mo ng puro na kaganyan, eh, oh. Dinampot pa niya yung kanyang nakatago, oh.
Ano naman pa ito, ito may sinabi, eh.
Gusto mo ikang ilang kuko, balo ring medyo kung ikang sasali, e me kunan yan, e, oh. Masyadong dakal a.
Sarap yan, e.
Sabi ko, ano. At tunog na. Hindi ko maipalabas, eh. Pero, dugo ano.
Ito pong pagkain na ito, ayon sa Mateo 6:9, Ama namin nasa langit ka. In verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Bigay po ng Panginoon Diyos sa amin na aming pagsalu-saluhan ni Kuya Romy at Ate Dorcas. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye.